Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa kanya? Halos mababaliw ka sa kasunod-sunuran sa kanya dahil mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay baliwala na niya at wala ka ng halaga sa kanya. Kaya ngayon, kung gusto mo na mabaligtad yung sitwasyon, na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa iyo na parang aso, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat sa papel, pangalan at apelyido ng target. Ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi. At pagkatapos, ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo itong isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit. Kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos ay itago itong ritual, pwede dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo, sa wallet mo o sa bag mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta dahil isa itong gabay para mas lalong maging sunod-sunuran sa iyo ang partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At dalhin o itago ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa unan mo. Depende po sa inyo. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.